Sa ganda at hubog na iyon ng pangangatawan ni Hipag, hindi pa kasama ang kutis niyang naiiba sa magkakapatid na kung tawagin ng mga tulad kong barako ay manaporselana, ika nga, ay naghahanap ng diliga. Dalawa na kasi ang anak nila ni Bilas, pero nasa ibang bansa si Bilas at taunan kung umuwi ng Pinas. Si Hipag at ang dalawa lamang niyang anak ang magkakasama sa bahay. At dahil ako lamang sa dalawa niyang bayaw ang nakakaintindi ng carpentry, ay ako ang madalas niyang tawagin tuwing meron silang kailangang ipaayos sa bahay. Sa limang magkakapatid na dalawang lalaki at tatlong babae, ang hipag kong ito ang bukod tangi na tila pinaulan na ng katangian ng isang babae na hangad rin ng halos karamihan na babaeng tulad niya. At hindi mo iisipin na sa ganda niyang iyon ay hindi siya masungit, tulad ng ating madalas ay isipin kapag maganda at animoy yayamanin ang isang babae. Wala sa intensyon ko ang magbakasakali dahil likas sa akin ang pagiging palakaibigan at mahusay sa pakikisama dahil branch supervisor ako ng isang kilalang appliances dito sa atin sa Pinas. Hindi naman bolero kung maituturing dahil lahat naman ng aking mga tinuran kay Hipag ay totoo at alam kong hindi naman siya naloloka para ipaalam pa kay misis na kanyang kapatid at sa kanyang asawa na aking bilas ang aking mga sinabi na lahat ay pabor sa kanya. Na kung kami ay pareho pang binata at dalaga, ay baka isipin niyang meron akong gusto sa kanya. Bagay na hindi ko alam ay nagustuhan pala ni Hipag na nauwi sa pagbuka ng mabango at malakulay rosas. Hindi naman sa pagiging martir, talaga lamang na love at first sight ako sa isang babae na itago na lang natin sa pangalang Mona na ngayon ay aking misis. Meron kaming tatlong anak at kasal kaming namumuhay. At ako naman ay tawagin mo na lang sa pangalang Junie, forty-two years old. seventeen years. Ganon katagal ko nang kilala ang aking magandang hipag na itago na lang natin sa pangalang Emily. At kung paano nagsimula ang love story namin ni Mona ay narito at mahabang kwento.
twenty-five years old ako noon, two thousand eight, nang aking makilala ang noon ay medyo slim pang si Mona bilang aking katrabaho. Para sa akin ang mga oras na iyon, dahil nga hindi ko pa nakikilala si Emily na ngayon ay aking hipag, ay si Mona ang maganda para sa akin, sampu ng aking mga babaeng katrabaho. At dahil ang natural na gulong ng isang sitwasyon bilang binata at dalaga ay mapunta sa ligawan, naging magjowa kami ni Mona. At nakilala ko si Emily noong minsan na aking ihatid si Mona sa kanila, bahay ng kanyang magulang na ngayon ay aking mga biyenang babae at lalaki. Doon ko nakita at nakilala si Emily at nasabi ko na lang sa aking sarili na, uy, maputi na, maganda pa. Swerte naman ng B F neto kung meron. Kung hindi ako nagkakamali, ay umabot din ng anim o pitong buwan ang relasyon namin ni Mona. Nag-break kasi kami dahil meron kaming hindi napagkasunduan at sa loob ng ilang buwan namin ng pagiging magjowa ay hindi man lang ako nakaisa. Maliban sa magkatrabaho kami ni Mona, ay halos wala din siyang oras sa akin at laging pauwi pagkakaot sa trabaho ang kanyang gusto na nang aking malaman ay lalaki pala ang dahilan at kapitbahay lamang nila. Matagal at taon kaming hindi nagkita ni Mona, samantalang ako naman ay nag-focus sa trabaho. Panganay kasi ako sa aming tatlo na magkakapatid, kaya medyo inaasahan din at dahil nakatapos ako ng apat na taon sa college, may posisyon sa company ang aking laging ina-applyan. Hindi naman ako nawalan ng balita kay Mona at makalipas nga ang ilang taon na bahay trabaho at bahay trabaho, ay na kay Mona pa rin ang aking puso't isipan. Ang dating slim ng aking makilala si Mona ay naging chubby at nawala ang kurba ng pangangatawan. At masakit mang tanggapin pero alam ko nga maaaring naglaro na sila ng apoy ng kung sinong Poncio Pilato niyang kapitbahay na obviously ay naging sila. two thousand thirteen, nung mabalitaan kong official break at muli ay single na si Mona. Muli ay nakipag-communicate ako kay Mona at sa ikalawang pagkakataon ay naging maganda ang naging simula namin dahil bago pa man maging kami ay nagawa niyang isuko ang bataana. At talagang kahit hindi niya aminin sa akin, na minaya't maya siya ng matulis at galawang tulisan niyang ex-B F ay bistadong Mona Wang Luna ang kanyang apelyido. <laughs> O baka naman talagang malaki lamang ang parking area at maliit ang aking dala. <laughs> Bago kasi naging kami ulit ni Mona, ay nagkita muna kami somewhere in Manila. At sabi niya, ang hindi ko raw nakuha dati ay ipagkakatiwala na niya sa akin. Matapos ang muli naming pagkikita na nilipasan ng magdamag naming magkasama dahil nagkasundo kami na parehong mag-absent sa trabaho para bigyan ng oras ang isa't isa at nataong gabi pa talaga. Ang totoo niya na kahit alam kong second hand na si Mona, noong malaman kong ibibigay niya ang isa sa gusto kong maging hilig, ay abot tenga na ang aking ngiti na hindi na makapaghintay at sana takip silim na. Officially ay naging kami ulit ni Mona, pero hindi tulad ng dati, hindi muna namin iyon ipinaalam sa kanyang magulang. Dahil buwan pa lang ang nakalilipas nang maghiwalay sila ng kapitbahay niya. Pero wala na. Dahil sa bawat naming pagkikita, kinabukasan ay kailangan ko ang humanap ng bulalo para ibalik ang aking nawalang lakas. Kahit ang totoo, sa edad kong thirty years old, nung magkabalikan kami ni Mona, tuwing kami ay lalabas para bigyan ng oras ang isa't isa, lagi akong fully charged dahil sa balot at beer. Na matapos ang isang araw, lusaw agad. Salamat sa bolaluhan sa Tagaytay. Meron kasi akong motor at tuwing ihahatid ko si Mona sa sakayan pauwi sa kanila, ay Tagaytay para magbulalo ang aking destinasyon. Hindi nagtagal, humarap ako sa magulang ni Mona at pagkaraan lamang ng ilang buwan ay nagdesisyon kaming magpakasal na. Meron naman akong ipon, noong una ay nagrenta kami ng bahay hanggang sa ma-take out ang bahay na aking kinuha through pag-ibig. Sa loob lamang ng pitong taon namin ang pagsasama bilang mag-asawa ni Mona, nagkaroon kami ng tatlong supling. Kinarir kasi namin dahil alam niyo na, lagpas na sa kalendaryo ang edad namin. Bagamat hindi ako ang unang tulisan na umabot sa kaloob-looban ng kuweba, pero hindi ko na yon inintindi. Nag-focus ako sa trabaho para maibigay ang magandang kinabukasan at pangangailangan ng aking pamilya. Yun nga lang, lumobo ng sobra si Mona. To the point na nakakaapekto na sa aming labing-labing dahil medyo maiksi ang aking pasensya. <laughs> So al- alam niyo na mga pre, kung maiksi din ang inyong pasensya, from my own experience, mas mabuting pumili kayo ng magiging partner na mas mababa at hanggat maaari, slim na rin para hindi kayo matulad sa akin.
Hanggang sa ayon, at napansin ko na lang din na tila nawawalan na ako ng gana. Wala pa man sa edad ng pagiging architect na hanggang plano na lamang ay nandun ako sa point na iyon ng aking buhay. Hanggang sa magising ng hindi sinasadya ng aking hipag ang aking natutulog na espiritu di bulastog. Yun kasing bahay namin maliban sa ibang major repair ay ako mismo ang gumagawa pag araw ng linggo o kaya naman pag wala akong pasok. Kumbaga, naging bonding na rin naming mag-asawa ang pagpapaganda ng aming bahay. At si misis na rin ang nagsasabi sa aking hipag na si Emily na marunong ako pagdating sa pagkukumpuni ng bahay. At dahil doon, nagsimula ang madalas nilang pagre-request sa akin. Pag-aayos ng baradong lababo, pagpapalit ng ilaw, aircon, pag-aayos ng mga tagas at kung ano-ano pang hindi dapat nangyayari sa isang bahay na kailangan ilagay sa ayos. At dahil doon, naging close kami ng hipag ko. Mag-iibang bansa kasi ang trabaho ng aking bilas na itago na lang natin sa pangalang Arnulfo. Kasing idaran ko si Emily pero una kami ng ilang taon sa kanila pagdating sa pagpapamilya. Kaya mga walang muwang pa sa mundo ang aking mga pamangkin sa mag-asawa. Na umabot sa puntong dumadaan talaga ako kinahipag para i-check ko no ang aking ginawa kung may problema ba o wala. Ang totoo niyan, kung minsan, ginagawa ko iyon ng merong limitasyon kung ilang ulit lang nila pwedeng gamitin. Sa gayon ay muli akong tatawagin ni Hipag. Sa edad kasing iyon ni Hipag, eh talagang di bali nang magkasala. <laughs> Hindi ko naman sinasabing naghahanap ako ng ibang dadaungan dahil lamang sa pagtaba ni Mona. Pero tila tinatawag ako ng tadhana kapag nandun ako kinahipag. At dahil nga wala pang muwang ang mga bata, ay madalas kong bolahin si Hipag na kung kami ay pareho pang binata at dalaga, malamang isipin niya nililigawan ko siya. Bagay na siguro dahil na rin sa nasa abroad si Bilas, ay nahanap-hanap niya ang atensyon na aksidente ay aking naibigay. Dahil sa pinagsama-samang katangian na iyon ng aking hipag, hindi ko maiwasan na mag-isip ng kung ano-ano tulad ng malamang nagkukulay rosas iyon na tila sa bango ay isang bagong bukadkad na bulaklak sa Encantadia sa pusod ng kagubatan. <laughs> At sa pagkakaroon nila ng dalawang supling, abroad na asawa, ay inakala kong si Emily ay kontento na, pero hindi pala. Dahil tulad lamang din ng isang bulaklak, may kahinaan din at kailangan ng sapat na dilig para magpatuloy.
Nang dahil lamang sa paghahanap ko ng ibang pagpapalipasan ng oras, maliban sa pagsalubong ng aking mga anak at misis tuwing darating ako sa bahay, nakagawa kami ni Hipag ng bagay na mapabor sa pangangailangan. Pero hindi kung ikasisira ng isang pamilya. Bagay na kumpiyansa naman akong magiging lihim lamang ang lahat dahil taon na rin ang nakalipas ay nananatili pa iyong sikreto. At sa pagitan lamang naming dalawa. Hindi ko sinasabing ang magkasala o magloko paminsan-minsan ay gawin nyo. Pero alam nyo, kung minsan ayos din eh. Lalo na kung ang lahat ay hindi na kayang iwasan. Naniniwala kasi akong kung minsan kahit hindi maganda at iniumang sa atin siguro dapat i-grab natin. Dahil kung hindi baka mas worst pa ang mangyari. Kung ang paiirali natin ay ang maging matuwid. Kung ganon, ganon na lang. Walang ganyanan. <laughs>